Chef! Ang ganda ng pwesto mo dyan ah! <laughs> So yun, eh, mga pugi, isang napakagandang morning mga pugi oh. Maglilipat kami ng tractor head sa kabila. Dahan-dahan lang naman takbo niyan, pugi, hindi naman mabilisan. Hmm? Basag na basag si Tropang Arnel natin. Oh! Hindi siya makaupo. Ay, dikit na dikit daw ang manubila eh. Ah, katayo nga lang. Parang unggoy. Oo nga. Ililipat namin to sa kabila, idol, kasi uh, abala lang to rito. Papalitan muna namin to ulo. Papalitan namin ng uh, giga na ulo. Tulad nung isa oh. Tulad nung isa na papalitan na yan. Nakaraan pa kasi pinagpaplanuhan to papalitan ng ulo. Nakaraming surgery na to mga idol. Kasi ito yung pinaka matandang trailer, idol. Nakaranas na rin to matumba dyan sa Mayroas Boulevard, Pakurbada. Si Jojo ang driver. Uh, shout out sa Jojo. Uh, Paibuan. Driver ng dati.